Tapos lahat ano. Okay, guys, guys.
<laughs>
Ah, sige.
Asa na si ate? Wala.
Shout out sa dalawa. <laughs> O, tingin, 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 tingin dito.
Sumama ka pa sa akin ah.
Hoy. Tumingin ka dito. <laughs>
Kabilaan naman.
So, ayun na nga, kami ay naglakad. Paakyat. Sa parang, parang Batanes!
Gusto ko talaga eh, ano natin ha?
O di ba ga, nauuhaw ka, Ate Sal? Dami niyan.
Eh, ano?
Oh, ganda pala dito. Parang ano?
Vlogger is the vlogger.
Parang pantabang ah.
Ang plastic ah.
Wow!
<laughs> Vlogger na vlogger. <laughs>
Ang ganda!
Wow!
Wala, ba't parang ang puti ko naman dito sa kulay nung
Ako nga din oh. Ang puti ko nga eh.
Kaya na muna <laughs> Dito na tayo.
Alam mo, pag ginawa tong ano, bahayan.
Alam mo kaya gusto ko yung ganitong topic kasi naka...
Ang ganda nito.
Puti na tayo dito.
Pagkantong bahayan.
Wala ko, parang nakakaputi siya yung kulay.
Oh, ano ano pangalan niya?
Pupunta pa natin yun.
Ano pangalan niya? Ikaw?
Shout out.
Christian John?
Uy, mas maganda doon!
John Mark?
Yan, Mark.
John Mark, may Facebook kayo?
Doon ba yun?
Okay. Tag ko na lang.
Sira na ba yun?
<laughs>
Ganun talaga siya, no? Independent. <laughs> Si Kuya Puti.
Saglit, saglit.
<laughs> Eh, pag ganyan pa yun, no?
Ito ayo, yung, yung ano.
Tapos nag-i-step na siya ng street dancing. <laughs>
Kaya gano'n nila naman yung mga halaman.
Ah, tapos natuklaw ako, no?
O, kuya, tingin. Ganda dyan.
Ah, sige.
Tayo, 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 mga tayo.
Dora, eh, ba't nakatingin ka?
Uy, kasama sa buhay niya.
Portrait na nakapokus yung background.
Ah. O, tara, bilis. Oy, otoy.
Atay!
Adyo, doon pa pala nag-play. Doon pala nag-play.
Pakaengot. Sana okay ka lang, Paps.
Eh, tapos, tapos malakad ka pag ano na.
Paps, kaya pa today? Oh, it's raining and hallelujah, it's raining.
I-shot mo, shot mo.
<laughs> Hey, yeah. <laughs> Ala, para kang ano do. Para kang tikling dun, sis.
Picture mo nga ako, mana. Tatalo na mo. Oh, okay.
Oh, Paps, mukhang hindi ka naman masaya. <laughs>